Ah, hello po. Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay fourteen. fourteen ng Agosto twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas siyete siyete ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa nangyayari kay Chiz Escudero. Yung tumanggap po siya ng thirty million na donation galing sa government contractor. Ay ang title ko po ano, ang title ko po ay Chiz Escudero tumanggap ng thirty million na donation galing sa contractor ng gobyerno. Ay bawal po yan. Opo. Bawal na bawal po yan. <clears throat> Yang ginawa ni Escudero. Ngayon ay kaninang umaga, doon kay Batang two H, two hours ago, tinatalakay din niya, pati pala ito si Joel Villanueva. Opo, tinatalakay niya ni Batang two H ay tumanggap din ng twenty million doon sa isang kontraktor, San Jose contractor ata yan. Tumanggap si Joel Villanueva ng twenty million na donation din. Nag uh, government project din ang, ang mga hinahawakan nung San Jose Builders. Diyan sa Bulacan ata yan. Oh, thirty-six thousand na po ang, ang viewers. Two hours ago lang yun. Oh. Ay, ayan na nga, binabatikos na sila ng mga tao at ang gusto ng mga tao ay ikuan na sila ng Comelec, sitahin na sila. Oh. Ayan po eh, hindi ba? Pero ang tatalakayin po natin dito ay ay yan nga, bawal yan. Alam, ako alam ko na bawal yan eh. Ano? Kaya nga ang katanungan ko dito ay, ayan, sinulat ko dyan, hindi ba niya alam, bawal, delikado matanggal ito, at may kulong pa yan eh. Oh. Doon sa ginawa na resolution ng Comelec, kaya nga kako, ang, ang isang pinanggagalingan din ng batas eh, mga kwan eh, mga department head eh. <laughs> Gumawa sila ng resolution, although na pwedeng i-challenge. Yan nga ang sabi ko eh, yung constitu- constitutionality. Oh, gumawa sila ng resolution noong twenty, twenty twenty-one pa ata yan ang Comelec.
Nabilanggo po, ibibilanggo yung mga uh, politiko na tumanggap ng donation galing sa uh, government contractors. Opo. Pero doon talagang sa batas natin ay ang parurusahan pala yung nag-donate. Opo, yung nag-donate pala ang parurusahan. May parusa. At saka, kung ikaw man ay negosyante o kontraktor ng mga private, mga private project, hindi government project, mayroon palang limit na five percent lang ng taxable income mo. Yun lang ang pwede mong i-donate. Kaya yung mga private company na ang mga kontrata ay private lang, ay mayroon din pala silang limit. Opo. Doon sa batas po yun. Pero ito, kung talagang i-implement ng COMELEC yung resolution nila na pwede ring ibilanggo ng isang taon, tanggal po eh, tatanggalin sa serbisyo at ibibilanggo ng isang taon, minimum, maximum to six years, at saka hindi pa makakandidato muli at hindi pa rin makaboto. Yun po ang resolution na ginawa ng COMELEC. Kaya may tulong itong dalawa na ito, eh, si Escudero at saka si Villanueva. Ay marami po ang mga tao na natutuwa na sila. Oh, natutuwa na dyan. Ay kasi nga ang yayabang eh, hindi ba? Oh, ang yayabang kasi eh. Oh, yung forthwith lang ayaw nilang ipatupad. O yung forthwith lang nilalabag nila yung salitang forthwith. Ay dito po sinasabi ko, ang paglabag kasalanan yan. Ang paglabag ay may punishment. Usually, ang punishment yan, destruction. Ngayon, hindi po natin alam yan kung, kung saan aabot yung destruction na yan. Dahil lang doon sa paglabag nila, ayaw nilang i-implement. Ulitin ko ano, ayaw nilang i-implement yung salitang forthwith. Ay hindi ko alam kung mawawasak ang gobyerno o sakupin na tayo ng China dyan dahil nga magkakagulo tayo o magpapatayan na dyan sa kalye o mga grupo-grupo na yan, yan po eh. Yan ang hindi nila naintindihan ano ang kabayaran ng pag, pag, pagsuway.
Hindi mo na kontrolado yan. Basta naandyan na yan, ay power of God na yan. O, yan ang sinasabi ko dito. Pero ang i-discuss ko dito, bakit kaya inilagay yan sa batas na bawal tumanggap sa yung kontraktor na may ang project nila ay mga gobyerno, government project? Ay i-discuss ko po yan. May idea po dyan o may reason o may logic at may sense yung, yung logic. O, hindi katulad nung rason nila na ay basta ginagalang namin ang desisyon ng Supreme Court eh. Walang logic, hindi ba? Kaya nga hindi ma <laughs> hindi mai hindi maipaliwanag ng Supreme Court ngayon bakit uh, dineclare nila na unconstitutional yung impeachment. Hindi nila maipaliwanag eh. Oh. Proseso, proseso, proseso. Ay ano ba yung proseso na yan? Proseso lang yan. Pero ang ang utos ng Diyos ay huwag kang magnanakaw. Dapat yun ang intindihin nila ah. Wala ngang logic eh, hindi ba? Babalewalain mo yung utos ng Diyos, yung commandment of God, you will neglect or you will ignore, but you are giving importance to procedure, procedure, procedure. Yan po ang pinaliwanag ni Jesus Christ. Maaanghang na salita ginamit niya para maintindihan lang ng mga tao. At malamang, yun din ang ang nag, nag, nagkaroon ng sama ng loob ang mga Pariseo sa kanya o yung mga teachers of the law o teachers of righteousness. Sumama ang loob kay Jesus Christ kaya nagkaisa para ipako siya sa krus. Yun po eh. Ay basahin niyo po ang Biblia. Oh, yun ang nagpromotor. Ang promotor ay yung mga teachers of the law. Yun po ano. Kasi nga ay sinabihan niya ng maaanghang na salita. Yun po ano. Ngayon, dito po sa Amerika, ikikwento ko lang po ano, dito po sa Amerika ay maraming nagdo-donate dito sa mga sa mga party o kaya doon sa doon sa kandidato. At ako, nasubukan ko rin ay kahit mag-donate ka ng five dollars, ten dollars, fifteen dollars, uh, kahit one time lang o um, uh, weekly, ganyan, o monthly, tinatanong ka nila eh. Ako nga, tinatanong nila ako eh. Nag-donate lang ako ng ten dollar, ganyan, weekly, ganyan, doon sa isang party, ay tinatanong ako, ano ang source ng income ko? Opo, tinatanong nila. Ngayon, susunod pang tatanungin kung ako ay pensioner na o hindi pa. Yun lang. O, at sinasagot ko naman sa email. O, kasi ang mga donation dito, sa kwal lang eh. Sa online lang po eh. Ang tawag natin dyan ay, sa, dyan sa Pilipinas, palipad hangin. O, mga palipad hangin. Kasi wala na yung talagang kwan eh, sa ikakaltas na lang yun doon <laughs> sa kwan mo eh. Doon sa credit card mo eh. O, yun ang gagamitin mo. O, parehas din dito sa YouTube kung kung nag, uh, nagbibigay ako ng five dollar doon sa mga magagaling na magsalita dyan. O, pag nakursunadahan ko yung yung nagsasalita ay binibigyan ko din ng five dollars, ganyan. O, kinakaltas lang doon sa credit card ko. Ganun po yan. Pero nililimit ko lang po ano ang kuwan ko, ang, ang mga donation ko o yung mga gift. Nililimit ko lang siguro uh, sa isang buwan ay fifty dollars ganyan o hundred dollars. Limit lang ako doon. O, parang kawang gawa ko na po yun. Pero nga dyan sa, dyan sa mga party ng mga politiko ay talagang tinatanong ka nila kung saan, hindi naman yung kung saan nanggagaling, pero ano ang source mo. Tinatanong ka nila kung yung, yung hindi naman uri ng trabaho, pero kung nagtatrabaho ka o hindi, o parang, parang may negosyo ka o contractor ka, ganun po yun eh. O, hindi naman nila, hindi naman nila na talagang uh, sinisino kung sino ka, kasi bawal din po yan eh. O. Ngayon ay yun na nga ano, sinabi ko na na dito sa Amerika, chinicheck nila kung saan nanggagaling o ano ang pinanggagalingan nung, nung, nung nagdodonate sa kanila. Ganun po yan. Ngayon, ang napansin ko lang po dyan sa Pilipinas, malaki po ang impluwensya ni Duterte eh. Kailan ba nangyari yan? Ay twenty twenty-one, ay twenty twenty-two. O, nakaupo pa si Duterte noon na kung saan ay wala nang kontrol eh. <laughs> Wala eh. Walang kontrol kasi noon eh. O ang paniwala nila, pwede na silang magnakaw, pwede na silang magkurap.
Yun ang paniwala nila yan. Yan ang nakikita ko dyan kay Joel Villanueva at saka kay Chiz Escudero. Sa ngayon, ano, pero palagay ko marami pa sila yan eh. Oh, marami pang ganyan eh, na nagtiwala na sila, parang ganun kay, kay Duterte, nagtiwala na si Duterte na hindi siya mahuhuli ni General Torre. Ay ito rin ganyan din yan. Dahil nga with impunity na eh. Kaliwat kanan na po ang korupsyon noon eh, nung panahon ni, ni Duterte, at ang huli dyan yung Pharmally. Hindi ba? Dinipinsahan ng dinipinsahan eh, yung Pharmally. Kaya siguro ito, malakas ang loob ni Escudero at saka ni Joel Villanueva. Kaya po ganyan. Oh, at ito, ibibigay ko muna po itong mga mga sumusubaybay sa atin bago ko basahin yung Bible verse. Ano? Ito po sila, ano, at salamat po sa inyong lahat, mga sumusubaybay sa atin, ay si Pussycat, Doris May Antonino, Ronel Ebi Cumpio, Joey Valenzuela, salamat po. Third pangatlong, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpaw, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dungsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nokop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berrier, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estela Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Alden Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Coamag, Chicken Farmers T V, Online Piculio, Tricomo Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan.
Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po. Ito po ang Bible verse na gusto kong i-share sa inyo na bakit inilagay yung batas na ganyan. Na yung nga yung bawal ang, ang tumanggap ng donation galing sa mga government contractors. At pati pala yung mga contractors o mga businessman na uh, private ang kontrata, mayroon din pala silang limit. five percent lang nung taxable income nila. Okay. Uh, Exodus twenty-three verse eight, do not accept bribe, for bribe blinds those who see and twist the words of the innocent. Ayan po, nakakabulag po eh. Nakakabulag o oh, yung bribe o kahit na sabihin natin na gift o donation yan, kung ano man yan. Kasi nga ang sabi ko, wa- wala pong hinto ang salita eh. Naiimbento po yung salita eh. Opo. Na, <laughs> nagkwan din yan, nag, na, nagdi-develop yan. O kung sabihin natin na bribe o gift o donation, ay halos iisa yan eh. Uh, can blind the eyes and twist the words of the innocent. Sa iba, twist the word of the righteous. Kahit na righteous ka o learn people ka, na twist yung iyong mga salita o yung mga narration mo. Natwitwist po yan. Okay. Proverbs fifteen twenty-seven. The greedy brings ruin to their household, but the one who hates bribes will live. Yan po ano. Nagdadala nga ng kanya ni kaguluhan eh. Hindi lang sa household, pati sa gobyerno o sa bansa. Ayan <laughs> po, hindi ba? Magkakagulo po eh. The greedy brings ruin to their household. Oh, but the one who hates bribe will live. Kaya dapat iwasan yan eh. Iwasan yan ganyan. Yung pagtanggap ng mga kung ano man ang tawag dyan, hindi ba? Oh. Ay Ecclesiastes seven verse seven. Surely oppression drives the wise into madness and bribe corrupts the heart. Ayan po. Nakukurap po eh.
O, nakukurap po yung pagkatao mo o yung, yung puso mo, nakukurap yan kung tumatanggap ka ng bribe. O kahit na gift, sabihin natin, o donation, kung ano <laughs> man ang itawag nyo dyan, nakukurap po. At saka, yun nga, ito ang delikado eh. Yung oppression ay simple, nakikita ng mga tao na nau-oppress na sila eh. Dahil yung dapat mapunta sa kanila na serbisyo, di ba? O, yung serbisyo na nakalaan sa tao, sa education po eh, ang tinanggal nila eh, at saka yung sa health, yung PhilHealth, tinanggal nila, transfer nila doon sa D P W H, at doon yung mga kontraktor po eh. At ang masama pa dyan, puro mga pra- flood control na wala namang kwenta yan, <laughs> hindi ba? Mga walang kwenta yan. Kung gusto nyo po ng flood control, tanungin nyo po yung mga tao na nakatira doon ng mahaba na ng panahon. Ako alam ko yan kasi engineer po ako eh. Oh, engineer ako, pinag-aralan ko yan. Dito nga sa amin eh, hindi naman lumulubog eh. Oh, ngayon, ang sabi ng mga tao, ay paano hindi lulubog itong baryo natin kanya eh, naggawa ng mga kalsada doon oh. Yung papuntang dagat, ang dami ng kalsada ay nahaharangan na. Oh, naglagay sila ng mga culvert, pero hindi sapat sabi nila. Dati kasi yung daloy ng tubig tuloy-tuloy eh. Kasi nga walang kalsada. Ay ang kalsada ay isang metro ang taas doon sa mga palayan. Ay simple, saan pupunta ang tubig? Ayun na, hindi ba? Makinig po kayo sa mga matagal nang nakatira dyan sa lugar. Alam nila bakit binabaha yan. <laughs> Opo, alam nila. Pero hindi, ay, yung pira gagastusin lang ay wala din eh. Kasi hindi sila nakikinig doon sa mga tao na nakatira doon sa palibot na matatanda na. Alam nila ang, ang tubig, alam nila ang galaw ng tubig o yung daloy ng tubig. Usually kasi ang mga baha ay dahil nahaharangan <laughs> yung, yung dating daluyan. Usually gumawa ng kalsada. Ay kulang naman yung culvert o kulang yung tulay. O, o, o hindi na nilagyan ng tulay, nilagyan na lang ng culvert. Ay babahain talaga. Saan, saan dadaan yung <laughs> tubig? Di ba? Proverbs seventeen twenty-three, the wicked accept bribe in secret to pervert the course of justice. Ayan po nakasulat. Sigurado po yan. At ang Proverbs po, applicable po yan sa lahat ng tao, sa lahat ng bansa, sa lahat ng lugar, o sa lahat ng time. Yung Proverbs po. O, lahat ng lipi, Applicable po yan. The wicked accept bribes. O, kahit Pilipino ka, kahit na Haponesa ka o Intsik ka, yan po, ano, the wicked accept bribe in secret, hindi ba? To pervert the course of justice. Yan po, kaya ayaw po yan. Uh, nasa batas po natin na bawal yung tumanggap ka ng donation galing sa mga government contractors. Ayan po. At yun nga, malamang ay kung talagang uh, uh, bubusisiin niya ng COMELEC, and this is the time for you to shine, COMELEC. Today is the time for you to shine. Naandyan na po ang mga ebidensya eh. Hindi ba? Or recover, hindi ba? Kailangan i- i-recover nyo o i-reclaim nyo yung, yung kwan ng COMELEC, yung kasikatan, hindi ba? O ayan na. Papalakpakan po kayo ng mga tao pag matanggal nyo yan o maipakulong nyo yan, hindi ba? O, o sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana po ay sa ating pakikinig ay nakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.